Muling nagbanggaan naman sina Senator Imee Marcos at ilang kongresista dahil sa umano'y House insertion o pondong isiningit daw ng Kamara para sa programa ng DSWD na AKAP. Yan ang pampagising na balita ni Maeanne Los Baños.
Pinanindigan ni Senator Imee Marcos ang pahayag niyang isiningit ng Kamara ang 26.7 billion pesos na pondo para sa AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Yan ay kahit pirmado ng senadora ang 2024 General Appropriations Act kung saan malinaw na nakasaad ang halaga ng pondo para sa AKAP. Paliwanag dyan ni Senator Marcos.
Kinukuha yung aming mga e-signature, tapos sila na naglalapat dun sa final version. Hindi ko naman alam na kung ano yung insertion, nagtitiwala kami na wala namang kalokohan.
Akusasyon pa ng senadora, binabalak na gamitin ang pondong ito para makalikom ng pirma sa People's Initiative para sa charter change o pag-amyenda sa konstitusyon. Dumepensa naman ang mga kongresistang bahagi ng Bicameral Conference na humimay at pumirma sa 2024 national budget. Buwelta ni House Deputy Speaker David Suarez kay Senator Marcos.
Kung hindi po kayo sumasang-ayon sa bicameral report na ipinasa po sa Senado, eh di sana hindi po ninyo pinirmahan.
Iginiit naman ni House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales na tinalakay sa Kongreso ang 26.7 billion pesos na pondo ng AKAP. Yun nga lang, absent daw si Senator Imee.
Actually, for our two consecutive meetings, physically, hindi ko nakita si Senator Marcos kasi nandun ako. Palagay ko, kaya hindi niya alam kasi wala dun siya sa BICAM conference po.
Dagdag pa ni Gonzales, hindi sila nagdagdag ng budget. Ayon naman sa DSWD, hindi sila kundi ang Kongreso mismo ang nagbigay ng ganun kalaking pondo para sa AKAP program. Muli ring iginiit ng ahensya na buong buo pa ang naturang pondo.
Wala pa po tayong nagagastos, not even a cent from this 26.7 billion pesos. Dahil kailangan po muna nating magkaroon ng malinaw na guidelines sa implementation nito.
At sakali mang gastusin ang AKAP funds, tinitiyak daw ng DSWD na pawang mga mahihirap na kababayan natin ang makikinabang.
Ito naman po yung aming assurance, na yan hindi magagamit sa kahit anong inisyatibo.
Sa kabila niyan, pinag-aaralan pa rin ni Senator Imee Marcos kung dapat bang imbestigahan ang issue sa pondo ng AKAP program.